Good morning, mga kalanglang. So, grabe pagayod kasayo sa kabuntagon ning akong kalanglang. Naguna-una nagpagwapa. <clears throat> Unya, kinsa nang lipstick imo gigamit? Ha? Gwapa bagud nimo, day. Day! Wa pa kay ligo, day, naguna-una na kag lipstick. Ooh, kissable lips. Unsa naman ka, day, uy. Oh, di magdagan. Unya, gwapa na ka ana. Ano? Gwapa na ka ana para sa imo? Gwapa na ka? Gwapa na ka? Tubag. Oh. To. Unya, gwapa na ka ana para sa imo. Gwapa na ka? Gwapa ka? Gwapa? Just oh, di na ka mo smile tungod ng lipstick. <laughs> Tungod na imong gibutang. Sige na lang ka ang ana, pouty lips ka, pouty lips.